Kahulugan ng coat sa panaginip. Ang mga coat sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng proteksyon, init o maaaring isang nakatagong aspeto ng ating sarili. Maaaring kinakatawan pa nila ang mga layer ng ating personalidad na pinili nating ipakita o itago sa mundo. Sa nakakahimok na artikulong ito, sinisiyasat namin ang kamanghamanghang mundo ng interpretasyon ng panaginip. Partikular na nakatuon sa kung ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga coat. Dito, aalamin natin ang iba't ibang interpretasyon ng panaginip tungkol sa mga coat na nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa kung ano ang maaaring iminumungkahi ng gayong mga panaginip tungkol sa iyong personal na buhay o pangkalahatang pag-iisip. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa coat? Ang panaginip tungkol sa isang Amerikana ay madalas na nagpapahiwatig ng iyong mga personal na panlaban at mga kalasag na ginagamit mo sa pang-araw-araw na buhay upang protektahan ang iyong sarili mula sa mga potensyal na pananakit, pagpuna o masakit na mga sitwasyon. Ang mga coat sa panaginip ay maaaring sumagisag sa isang layer ng proteksyon na binuo mo sa paligid ng iyong mga damdamin o maaari silang kumatawan sa iyong personal na imahe at kung paano mo ipapakita ang iyong sarili sa iba. Kung ang coat ay maluho o mahal, maaari itong magmungkahi na sinusubukan mong takpan ang iyong tunay na sarili ng materyal na kayamanan o panlabas na anyo. Kung ito ay pagod o malabo, ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng kahinaan o pagdududa sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang winter coat. Kapag nanaginip ka ng isang winter coat, madalas itong sumisimbolo ng proteksyon at init sa maraming aspeto ng iyong buhay. Maaari itong magsilbing salamin ng iyong pangangailangan para sa kaginhawaan at seguridad sa mga problemang sitwasyon o panahon ng pagbabago. Ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong mga pagnanais na i-insulate ang iyong sarili mula sa iyong malupit na kapaligiran o maaaring kumakatawan sa iyong pagtatangka na protektahan ang iyong sarili mula sa mga kawalan ng katiyakan sa buhay.
Maaari ding itong makitungo sa emosyonal na proteksyon. Ito ay nagpapahayag ng iyong mga pagtatangka o kailangan ilayo ang iyong sarili mula sa isang damdaming masyadong malakas o napakahirap na tiisin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng itim na coat. Ang panaginip na magsuot ng itim na coat ay madalas na binibigyang kahulugan bilang isang indikasyon ng proteksyon at pagtatago. Maaaring iminumungkahi nito na pinoprotektahan mo ang iyong sarili mula sa mga posibleng pinsala o pagtatago mula sa ilang partikular na isyu sa iyong paggising. Ang itim bilang isang kulay sa mga panaginip ay minsan ay nauugnay sa mga damdamin ng misteryo, kapangyarihan, kamatayan o hindi alam. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagpapahiwatig din ng isang hindi nalutas na isyu, isang makabuluhan ngunit nakatagong kapangyarihan sa loob mo, o marahil isang yugto ng transitional tungo sa isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na coat. Ang panaginip ng isang asul na coat sa iyong panaginip ay maaaring simbolo ng katahimikan, katahimikan at kalinawan ng isip. Ang kulay na asul ay madalas na nauugnay sa mga intelektual na hangarin, kapayapaan at katahimikan. Kaya kung nanaginip ka ng isang asul na coat, maaaring nangangahulugan ito na naghahanda ka o dapat mong harapin ang mga kasalukuyang hamon ng may malinaw na pag-iisip at tahimik na karakter. Maaari ring itong kumatawan sa proteksyon mula sa negatibo o emosyonal na pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting coat. Ang panaginip ng isang puting coat ay madalas na nagpapahiwatig ng kalinisan, kadalisayan at kalinawan. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang proseso ng paglilinis sa iyong buhay kung saan ang mga negatibong elemento ay inaalis, o maaari itong magpahiwatig ng isang pagnanais para sa pagiging simple at pagiging disente. Ang isang puting Amerikana, lalo na sa medikal o siyentipikong mga setting, ay maaari ding magmungkahi ng autoridad at kadalubhasaan. Marahil ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng payo o kaalaman sa isang partikular na bahagi ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang fur coat.
Ang panaginip ng isang fur coat ay nangangahulugan ng init, proteksyon at karangyaan. Maaaring ipahiwatig nito na nakakaranas ka ng estado ng kaginhawaan at kasaganahan sa iyong paggising sa buhay, o ikaw ay nananabik para dito. Maaari rin itong ipakita ang iyong pagnanais na itaas ang iyong katayuan sa lipunan o isang kinakailangan para sa seguridad. Partikular sa isang personal o pinansyal na aspeto, ang panaginip na ito ay maaari ring sumagisag sa iyong nakatagong sarili, ang katauhan na hindi mo ibinubunyag sa mundo. Ang isang fur coat sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang hadlang na inilagay mo upang protektahan ang iyong tunay na damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pulang coat. Ang panaginip ng isang pulang coat ay madalas na sumasagisag sa pagnanasa, lakas at tapang. Ang pula ay isang malakas na kulay na nagpapahiwatig ng malakas na emosyon tulad ng pag-ibig, galit at kahit na panganib. Kung nakasuot ka ng pulang coat sa iyong panaginip, maaari itong magmungkahi na handa kang harapin ang mga takot o hamon sa iyong buhay ng may katapangan at determinasyon. Maaaring ipahiwatig din ito na pinoprotektahan mo ang iyong sarili mula sa mga potensyal na banta na may isang matapang na espiritu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na coat. Ang panaginip ng isang itim na coat ay maaaring sumisimbolo ng proteksyon o pagtatago. Maaaring kinakatawan nito ang pangangailangan protektahan ang sarili mula sa emosyonal o pisikal na pinsala. Ang kulay na itim sa mga panaginip ay madalas na nagpapahiwatig ng misteryo, hindi alam o walang malay na isip. Sa makatuwid, ang pagkakita ng itim na Amerikana ay maaaring magpahiwatig na sinusubukan mong itago ang isang bagay o nahaharap ka sa isang sitwasyon na hindi mo lubos na nalalaman. Maaari rin itong tumuro sa isang yugto ng paglipat na iyong pinagdadaanan. Kadalasan nagpapahiwatig ng isang mas mapaghamon ngunit nagpapayamang paglalakbay sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kayumangging coat. Ang kayumanggi bilang isang natural na kulay ay madalas na sumasagisag sa pagiging makalupa, katapatan at pagiging simple. Ang panaginip tungkol sa isang brown na coat ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay babalik sa iyong pinagmulan o naghahanap ng ginhawa sa pamilyar. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang panahon ng katatagan o pagkakapare-pareho sa iyong buhay, batay sa iyong natural, orihinal na sarili. Bilang kahalili, kung ang coat sa iyong panaginip ay punit-punit o luma, maaari itong magpahiwatig ng mga pakiramdam ng pagiging luma na o wala na sa mga uso. Ang panaginip ng brown coat ay madalas na humihiling sa iyo ng pagsisiyasat. Hinihimok ka nitong tumingin sa loob at makahanap ng kaginhawaan sa loob ng iyong tunay na sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang trench coat. Ang panaginip tungkol sa isang trench coat sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng proteksyon at pagtatago. Ang trench coat ay nagsisilbing isang kalasag na nagbabantay sa iyo laban sa malupit na elemento ng buhay. Ipinahihiwatig nito na sinusubukan mong protektahan ang iyong sarili mula sa pananakit at sakit. Sa kabilang banda, kung may itinatago ka sa trench coat sa iyong panaginip, maaaring ito ay kumakatawan sa mga lihim na itinatago mo mula sa iba. Ang pagsusuot ng trench coat ay maaari rin sumasalamin sa iyong reserbado at misteryosong kalikasan na nagbibigay ng isang pakiramdam ng misteryo tungkol sa iyo sa mga nasa paligid mo. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga coat ay sumisimbolo ng proteksyon, init o isang nakatagong bahagi ng ating sarili. Kinakatawan din nila ang mga layer ng ating personalidad na pinili nating ipakita o itago sa mundo.